Magandang magandang umaga guys sa inyo lahat po. So, kami ay nagpunta ng Bilunga at yun nga guys, at nagpaalam kami para maalam ng mga barangay ng Bilunga na mayroong dumating at may bisita na ano. Welcome na welcome kami kasi masaya yung mga tao na pumunta ang isang kagaya namin, isang vlogger, si Tabyunan Vlog at si Batang Duyay Vlog. At so yun, at nagpapasalamat kami sa mga tao na welcome na welcome kami do sa Barangay Bilunga. So yun, kaya nagpapasalamat talaga ako. Gusto ko ulit bumalik sa mga ganong na do sa Barangay Bilunga. Kasi ang saya na nakita nila pa ako. Namin o kami ni Batang Duyay Vlog at ni Tabyunan. Panoorin ninyo guys. At yun nga guys, na nakita ninyo naman ang mga tao at anong saya at sobrang ngiti at ngiting-ngiti talaga na super, kumbaga sayang-saya talaga na nakita nila kami. So yun si Tabyunan Vlogs, siguro ilang beses na siya bumalik doon sa Bilunga. At ako naman si Batang Duyay Vlog, ako naman yun. So medyo nakilala din nila ako at so welcome din naman ako nila doon sa kanila. So ang saya at kumbaga ang daming mga tao na nakilala sa akin. At ayun, hindi ko naman akalain ng gano'n ang sobrang saya ng mga kabarangay ng Bilunga, ng Boac ng Marinduque. Kaya yun, nagpapasalamat din ako sa mga kabarangay ng Bilunga at na ano, na kumbaga yung mga tao na talagang laging update sila sa mga panood ng mga vloggers at ng mga napapanood nila sa amin o sa mga ibang napapanood nila na mga sumisikat sa Facebook, YouTube. Kaya siguro ganun din yun sa mga tao na nanonood sa amin. Hindi lang maiwasan. Kaya yun. Kaya yung mga nasa mga kagawad at kapitan do sa at mga barangay tanod at nagpapasalamat talaga ako sa mga ng Barangay Bilunga at medyo talagang medyo merong kahigpitan ng kabarangay. Kaya yun mas maganda yung barangay na kaya saludong-saludo din ako sa mga ng ano, ng kapitan. Yung kapitan na saludo kasi at medyo may napangalagaan niya yung kabarangay niya at naingatan niya at para siyempre bilang kami dayuhan sa barangay nila, siyempre galang-galang nila kami at para kasi kami nagpaalam kami sa kanila kung welcome kami na umakyat do sa kanilang barangay o kaya sa bundok at kasi makita yung mga kagandahan ng view at yun. At alam naman ng mga tao na yun. At ayun nga guys, at nagpumirma kami doon at kaya maraming salamat talaga ako sa mga tao na mababait din na sa mga kaya sabi ko nga sa sarili ko ay sana pag bumalik ulit kami, welcome pa rin kami. Kaya yung mga kabarangay namin doon, kagaya dito sa ano namin, kabarangay din, kasi ayoko magbanggit ng barangay namin. Susunod na lang ako magsabi na kung saan akong lugar kasi ayoko yung ibibigay ko yung location ko ng barangay ko kasi isa akong medyo alam naman ninyo guys na isa akong vlogger o papakita ko sa mga buong mundo kung ano. Papakita ko naman sa buong mundo yung magkagandahan natin lugar, tapos yung ano ng buhay ng mga tropa, kasayahan, trip ng pagkain, kung ano yung mga magagandang ating papakita natin sa mga tao at papasaya natin. Kaya yun nga guys, at masayang masaya talaga ako sa napuntahan ko na barangay ng Bilunga. Kaya saludo din ako sa ng barangay Bilunga ng kapitan at lalo-lalo do sa kagawad. At yun nga guys, at yun, na pumirma na kami at pinakita na namin sa mga tao na yun. At pinayagan din kami ng kapitan. At may kaunting din nagkaintindihan pero inayos din namin para ano din sa kagawad at kapitan, barangay tanod. So yun. So yun nga guys, nakita ninyo sa ano namin at napapanood ninyo kasi itong video namin. So na-record o kumbaga inano ko na rin yung mga video at napapanood ninyo sa mga page 1, page 2, page 3. Ito yung page 1, page 2. Ito na nga guys yun yung video namin. Tapos yung page 3, nandun na, nasa bundok kami. At ayun, kaya hindi ko malimutan ang saya ng mga tao na nakikita kami sa isang do sa pumunta kami sa barangay nila. So yun. Kaya sana pagbalik namin Baka kami ay hindi namin naaakalain na gano'n. Kaya nagpapasalamat din ako kay Tabyunan Vlogs at yun, nagsama-sama kami. Thank you, thank you sa mga nanonood sa akin, sa mga followers ko dyan. Shout out din sa mga nanonood sa akin dyan, sa buong mundo. Maraming maraming sa mga followers ko. At maraming salamat din sa maraming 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 salamat at hindi ko malilimutan kayo mga followers ko dyan.